Handa ka bang gumastos ng 7,000 pesos para yumakap ng isang baka? Yan ang paandar ng isang dairy farm sa UK. Sa Italy naman, Hulicam ang pagkasira ng isang silya sa museum na nagkakahalaga ng halos 3 milyong piso. May report si Ian Cruz.
Kumukuha ng litrato ang lalaking iyan sa isang upuan na nakadisplay sa Palazzo Maffei Museum sa Italy. Nakasquat noong unang lalaki hanggang umupo ito at tuluyang bumagsak ang upuan. Agad umalis ang lalaki at kasama niya na parang walang nangyari. Pero hindi kasi ito ordinaryong silya. Ito ang Van Gogh chair ng artist na si Nicola Bolla. Pinalamutian ito ng daan-daang Swarovski crystals at nagkakahalaga ng humigit kumulang $50,000 o halos 3 milyong piso. Hindi natukoy ng museum staff ang pagkakakilanlan ng dalawang turista na kumpuni na ang upuan. Sa Norway, biglang nagtakbuhan papasok ng mga establishmento ang mga tao. Isang moose kasi ang kumakaripa sa pagtakbo. Hindi malinaw kung saan ito galing, wala namang napaulat na sugatan. Sa isang dairy farm sa England, retired na sa pagbibigay ng gatas sa mga bakang iyan. Ang bago nilang trabaho, therapist. Ang mga baka kasi ginagamit para sa cow cuddling experience. 95 pounds o mahigit 7,000 pesos ang singil ng may-ari ng farm sa mga turistang nais mayakap at mahaplos ang mga baka. Bahagi ng kita ay napupunta sa Wildlife Conservation Program ng ilang endangered species. Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.